At dahil nga mga kangani sa sobrang init ng panahon ay hindi na naman nga mapigilan ang ating katawan na lumarga kung saan saan. At dahil nga sa isang gayak ay nabuo na naman ang isang plano na hindi inaasahan. Hindi ko na nga nabidyohan ang aming pag-impake diyan dahil nga mainit na at sobrang rush at kailangan na naming umalis dahil nga napakainit ng panahon at napakalayo ng aming pupuntahan. Fast forward na nga tayo mga kangani at habang inahantay nga natin diyan ang ating isa pang kasama, so nagtigil nga pala muna kami dito sa ilog ng Talabaan na kung saan marami din dumadayo dito at kung mapapansin nyo nga guys, ay napakaganda talaga ng tanawin maging ang ilog dito. Talagang hindi maikakaila na talagang maraming tanawin dito sa lugar ng Mindoro. At pagdating nga namin dito sa papasok ng Calamintao ay muntikan pa nga kaming maligaw. Buti na lamang nga at meron pa kaming isang kasama na merong may alam talaga sa lugar na ito. Agad nga rin kaming bumalik at tinahak ang tamang daan. Napansin ko nga rin pala sa lugar na ito ay talagang napakaganda ngunit parang may kulang. Napansin ko nga ang kalsada na habang papasok kami is hindi pa talaga siya totally tapos hanggang sa looban nito. Kaya sa mga dadayo at papasok sa lugar na ito, huwag kayong mag-e-expect na maganda ang inyong dadaanan. Lalo na po sa mga single ang dala, so kunting ingat lamang po dahil po mabato ang ating dadaanan habang papasok po tayo dito. At dahil nga hindi kompleto ang ating gala kung wala tayong pampagana. <laughs> At dahil medyo malayo pa nga ang ating pupuntahan diyan, kaya naman nakaisip na muna ako na bumaba dito sa sasakyan upang makapagpahinga naman muna saglit. At dahil nga marami na naman kargada ang nadala, kaya naman agad-agad kami ay lumarga. At ito nga pala yung kalsada na sinasabi ko o rough road. So mararanasan nyo yan hanggang sa papasok kayo ng Calamintao sa looban. Sa banda doon ay malaki-laki naman yung mga bato na madadaanan natin. So dito nga pala may konting kalsada na nadaanan din kami dito, pero yan ay hindi pa talaga totally sagad hanggang doon sa destinasyon natin pupuntahan. At nandito na nga rin pala tayo sa looban na kung saan napansin ko ay talagang napakarami na rin pala talagang naninirahan dito. Ang ating nga pala mga kapatid na mga katutubo na siyang nag-aalaga at tumitira sa lugar na ito. Kaya naman sa mga taga-Calamintao at Alakaak, shout out po sa inyong lahat dyan. Excited na nga pala ako sa lugar at ilog na aming pupuntahan na kung saan na sinasabi nila na ito daw ay napakaganda at napakalalim at napakalamig ng tubig. Sinasabi rin ng ilan na mga nakapunta dito at nakasaksi na dinadayo na rin daw ito ng mga dayuhan na taga-ibang lugar. Sayang lamang nga at hindi natin naabutan at baka tayo'y mapalaban at maubusan dahil sa ating stock na English na matagal nating pinag-ipunan.
At ito na nga yung lugar na aming pupuntahan at sobrang excited ko na nga diyan. At napansin ko nga na meron na palang mas nauna sa amin dito at talagang napakaraming tao na dumadayo dito. Kita nyo naman na talagang truck at mga motor ang mga nakaparada dito. Mapapansin nga natin guys na napakaganda ng lugar na ito at ng mga tanawin, ngunit ito pala ay nasira na ng mga nagdaang bagyo. At dahil nga maliit lamang ang mundo, kaya naman nakita ko na naman ang kaklase kong yan na kung saan ay talaga namang nung nag-aaral pa kami ng college ay napakadaldal. Shout out nga pala sa iyo, A J Pedraza, na hanggang ngayon ay napakagala mo pa rin. <laughs> At ito na nga pala yung ilog na kanina pa nga pala natin gustong maliguan, at kung mapapansin nyo nga ay talagang napakaganda at napakalinaw, napakalamig din ng tubig. At naghahanap na nga rin pala kami diyan habang naglalakad ng lugar kung saan kami dapat pumwesto. At sa banda taas nga ay napansin nga namin na wala pang nakapwesto, kaya naman agad-agad kami ay doon nagtungo. Medyo malalim na nga pala yung ating napuntahan dyan, pero okay lang dahil excited na rin naman na akong maligo. At sa ilang part nga naman ng ilog ay medyo malalim, kaya nga naman po sa mga pupunta dito at dadayo, kunting ingat lamang po, lalo na po doon sa mga hindi marunong maglangoy, magdala na rin, magdala na rin lang po tayo ng mga salbabida upang tayo po ay maging safe. Fast forward na nga ulit tayo mga kangani, at dahil nga sa sobrang excited na magligo, nakalimutan nga pala namin umigib ng tubig sa labas. At dahil nga habang tumatagal ay umiinit nga sa pwesto natin, kaya naman after natin mag-isang bote diyan, ay agad na nga kami nagplano na magkanya-kanya ng pwesto para magliguan. At dahil nga medyo may mga tama na, kaya nagpasya muna kami na magbabad muna sa tubig. At dahil nga sa sobrang lawak ng tubig ay hindi pa nga namin malaman kung saan kami unang susubo. At dahil nga sobrang enjoy namin dito, kaya naman inabot na rin kami ng maghapon dito. At dito na nga po nagtatapos ang ating video, at muli sa lahat po na pupunta dito, mag-iingat po tayong lahat. Bye-bye!